Isang magandang araw sa lahat ng mga mag-aaral na nakikinig at nanonood sa video na ito. Welcome sa ating revised video lesson para sa Filipino seven. Yamang tayo ay nasa unang markahan, ikinagagalak ko na ating talakayin ang mga sumusunod na paksa na inyo pong nakikita ngayon. At malamang sa malamang, handang-handa na po tayo para sa ganitong talakayan. Bilang paunang pagtalakay, tayo ay magkakaroon ng diskusyon hinggil sa kwentong bayan. At alam nating lahat, babae, lalaki, bata, matanda, may ngipin man o wala, mahilig magkwento yan. Higit sa lahat, bilang pagpapaalala, atin munang alamin kung anong kwentong bayan. Ano nga ba ito? Ang mga kwentong bayan ay bahagi na ng ating katutubong panitikan bago pa man dumating ang mga Espanyol. Ito ay lumaganap at nagpasalin-salin sa iba't ibang henerasyon sa paraang pasalindila o oral tradition. Ito ay mga salaysay na mula sa mga likhang isip na mga kumakatawan, ang ibig kong sabihin mga tauhan na kumakatawan sa mga uri ng mamamayan gaya po ng inyo pong mga napansin. Mga hari, mga lalaki, mga tao, mga babae, mga bata, at marami, at marami pang iba. Ang karaniwang paksa ng mga kwentong bayan ay mga hindi pangkaraniwang pangyayari. Halimbawa na lang, ibong nangingitlog ng ginto o kaya nauna pa yung pagong kaysa sa kuneho. O kaya naman mga nilalang na may pambihirang kapangyarihan katulad ng mga nasa, ng mga kapangyarihan ng mga Diyos at Diyosa, mga anito, diwata, engkantada, sirena, syokoy at marami pang iba. Kaya nga kung mapapansin niyo po sa bawat kwentong bayan, alam nating lahat na mayroon talagang matatawag na kababalaghan. Ito'y madalas may kaugnayan sa isang tiyak na pook o rehiyon ng isang bansa o ng isang lupain. Katulad nga ito ng mga alamat at mga mito. Ang mga akdang ito ay karaniwang may ibinibigay na mensaheng ubod ng kaalaman, katulad ng salawikain.
Siyempre pa, may mga tampok o kilalang kwentong bayan ang bawat rehiyon sa ating bansa. Saan ka mang magpunta, Luzon, Luzon, Visayas at Mindanao, meron silang sari-sariling mga bersyon ng mga kwentong bayan. Bukod dyan, kung mapapansin natin kasi, may iba't ibang salin o version na masasabi natin kung kaya't merong ilang mga pagbabago kapag ka naikakwento ito. Eh, hindi naman nakapagtataka dahil mahigit pitong libo ang isla ng ating bansa, naturalmente, may iba't ibang mga masasabi nating versions ng mga kwentong bayan yan. Kung tutusin, mga halimbawa pa lang yan, nakatala pa lamang yan. Yung sa Luzon, sa Visayas, syempre hindi ko pa nalagyan sa Mindanao, pero meron ding mga kwentong bayan din sa Mindanao. Mayaman kasi ang ating bansa sa mga ganyang mga kwentong bayan. Ang tanging naalala ko na isa sa mga kwentong bayan na nabasa o napakinggan ko ay mga kwento ni Juan Tamad. Diba? Alam nyo kasi, aminin na natin, nung, kayo, nung tayo ay nasa elementarya, lagi po nating naririnig yan. Siyempre, hindi lamang kwento ni Juan Tamad lamang ang ating napapakinggan, nababasa. Siyempre, ayan, si Malakas at si Maganda, si Mariang Mapangarapin, Mariang Sinukuan, ang pag-Islam na malamang ay narinig niya dahil karamihan sa ating mga kababayan sa mga, mga lugar sa Mindanao, karamihan sa kanila ay mga kaibigan natin, ma-, na, mga kababayan nating mga Muslim. Sa madaling sabi, napakalawak ng scope ng mga kwentong bayan na magpahang, magpasa hanggang ngayon ay naikukwento, nagpasalin-salin hanggang sa ating henerasyon. Kaya nga masasabi natin na kahit wala pa ang, ah, kahit hindi pa naganap yung panahon ng pananakop noong sixteenth century, ang kwentong bayan ay isa sa mga patunay na ang ating bayan, ang ating bansang Pilipinas ay sadya talagang mayam-, mayaman talaga. Mayaman sa kultura, mayaman sa panitikan. Sa ating susunod na talakayan, nawa ay magkaroon ulit tayo ng isa na namang review may kinalaman sa paksang ito. Higit sa lahat, hinihiling ko po ang bawat mag-aaral na i-review ang leksyong ito. Kung mayroon man kayong mga libro may kinalaman dyan, go and read it to yourselves. Mag-aral mabuti. Eh, lalo na, lalo na, available na po yung mga, may, mga kwentong bayan sa internet. Basta siguraduhin na mababasa nyo, no?
Nawa, sa susunod na talakayan, mas lalo po tayong magkaroon ng hangarin na matuto may kinalaman sa ating wika, sa ating panitikan. Kaya yun lamang po ang ating talakayan sa oras na ito at maraming salamat sa inyong pakikinig. Kaya magkita-kita ulit tayo sa susunod na video lesson para sa Filipino seven.